Driver, so I don't give a I don't give a I don't There's a place downtown where the freaks all come around. It's a hole in the wall. It's a dirty free for all.
Hello.
Call, good morning.
Oo, ara ka daw da.
Oh, bali pakadto na kami dito sa inyo. Ara na to si Roger.
Oo, ari ko di sa Rajnin.
Ah, sige lang.
Aga pa ko di.
Bali, paki-inform na si Roger.
Oo, ara sa dito, gaulat.
Okay, kay bali sino gani nga Catalan ang kadtuan tang rescue?
Si Balano to, kato ila si Roger, si Toski man to, nung asawa ni Udang na naunaw.
Ah, <clears throat> sige, sige, sige. Ah, bali stem borer ang problema, di ba?
Oo, nang pula-pula.
Gapula.
Nantawa nyo dayon tong akon kag dito sa mga inablos ko.
Oo, kol, oo, kol, eh, diretsuhan na man to.
Dito sa na mga pula man to.
Ah, sige, sige, ayuson ta na.
Oo.
Oo, sige, solusyonan ta na.
Oh, sige, sige.
Okay, kol, thank you.
Oo, sige. Oo, sige, salamat.
Kas?
Amo na dalo mo to?
Oo, pero kaya, sino tong si Catalan?
Ato kay amo to naan?
I-rescue ta. Amo to unahon ta. Oo. Sakay?
Napay, tanaw ha.
Hindi. Tested yes no.
Grabe na yung limpyo yung dahon.
Limpyo ang dahon.
Gani amo nga kuan pag-spray. Pagpatubig ko, garutaw na yung bangbang.
Pag-spray?
Oo.
Pila ka adlaw nga gi-spray ka na pagpatubig mo dayon?
Anom ka adlaw, patubigan.
Ang bangbang naglutaw na.
Oh, lutaw na kay mabuno man kami.
Iatake na to sila sang entomopathogens naton katong mga mikrobyo.
Way to halo nga insecticide, Nong?
Way?
Pag-spray mo, pure lagi nga crop vaccine.
Oh, pure. Oo. Pure namon. Way man palo si boss. Ay, pure lang.
<laughs> Okay.
<laughs> Pure eh. Alas 4 pa lang, headlight mo.
Oh, basta ang pinaka-timing sa application, alas 4, alas 5 sa aga, pinaka the best. Sa biologicals. Kag bisan hindi pa biologicals.
Siling ko kay Uncle Tiyo, halo ni ko, puro niyo. Testingan ta nami para balaan ta kung
<laughs> Balaan ta ang ano, bisa.
Oo.
Nagsulod? Stem borer?
Oo.
Bebe, bebe. May ara na siya.
Oo. Wala, aksyon sa kuan ko.
Pero ano na siya, Kas? Wala na unod.
Na-applyan na.
Patay na mo. Oh, wala na tong laman ka, wala nang laman ito na uod, guys. Bali, namatay na siya. Pinasok na siya ng mga mikrobyo natin. Kasi, di ba, 2 weeks ka na nag-spray ng vaccine. Ayan, wala na siya. Okay na ni siya, Kas. Bali, follow up ka na lang. Follow up na lang ta. Wala na, wala nang laman. Okay. Tara diri ta, Kas. Isang mapagpalang araw na naman sa ating mga farmers. At ngayon, binisita po natin ang isa sa mga farmer na ni-rescue natin nung nakaraang cropping. Ito yung area na inatake noon ng mga daga at saka yung mga hoppers, na kung saan ay halos yung mga katabi ay na-failure na. Na-failure siya dahil sa hindi nagpapa-rescue. Ni-rescue natin ito noon, guys.
Gamit ng ating technology sa biological. Ngayon, kakausapin po natin itong ating farmer na kung saan ay siya ang magbibigay sa atin ng complete details kung paano ito na-rescue. Kuya, dali. Anong pangalan mo, kuya?
Roger.
Roger.
Aka English.
Ka-English? Ka-English, no. Bali, ikaw ang ano dire, pila ka nakatuig nga maintainer? Ilang taon ka ng maintainer ni Uncle Nani?
Matagal na. Di mag na 10 years.
Oh, 10 years. Bali, di ba last cropping, ano nangyari sa palay mo na last cropping?
Kung umuuna, nung maarang-arang naman kung na-applyan.
Pero I mean, ano, before tayo nag-rescue, ano yung sakit o ano yung problem na sinolve natin?
Yung mga waya-waya, saka
Waya-waya, ibig sabihin guys, yung waya-waya yung plant hoppers. No, plant hoppers. Tapos ano pa?
lagi kuan, yung bunhok,
O yung bunok na yon. Tapos ano pa?
dakbag,
May black bag at saka daga.
saka oh, laga, grabe laga.
O, daga, di ba? Dito,
Ba, malaki yung nakain na.
o kinain ng daga. Ngayon, ano yung ginawa natin? Na-solve ba yung problema mo?
Oh, okay na, na-solve man siya.
Ano yung ginawa natin noon? Kung ma-recall mo yung ginawa natin noon.
Mas marang-arang ngayon.
Anong ginawa natin? Ano yung in-apply mo dati?
Apply ng kuan, naka kuan ano lang yung gina-apply namin, parang wala na solve.
Oh, pero wala na solve. Wala na solve, no?
Wala.
Pero nung nag-apply tayo ng crop vaccine, anong nakita mo?
Nung marang-arang siya, na-solve talaga yung kuan, wala na.
Na-solve talaga. Nawala. Ilang spraying lang ang in-apply niyo noon bago nag-harvest? Ilang application?
Pero dalawa.
Dalawang vaccination lang.
Oo, dalawa lang.
Oo. Pero ngayon kuya, ang variety niyo noon ay 222.
Oo, 160, oh, 160.
I mean, hindi, 160. O, 160. Ngayon, ilang hektarya to ang area mo?
1 and 3/4.
1 and 3/4. Ano ba yon? Hindi yon lipatanin, no?
Oh, hindi.
Bali, ang practice niyo dito ay sabog sa mala, sabog sa dry seeding ang technology dito, guys.
Sabog. Oo, sabog sa mala. Oh, dry seeding, oh.
Ngayon, ang tanong ko, kuya, baka guys, ano kayo ha, masyak kayo kung <laughs> ilan yung na-harvest ni kuya dito sa isa at 3/4 na ektarya. Kuya, ikaw na magsabi. Ilang sako ang na-harvest ninyo dito sa 1 and 3/4 after na na-rescue natin yung palay ninyo?
Kung nag-harvest mo na 130 lagi ang na-harvest na mo ng 1 and 3/4.
Noon, 130.
Noon, 130.
Noong na-rescue na natin siya, gumamit tayo ng Crop Viagra.
Ngayon, oh.
Di ba nag-Viagra capsule kayo?
Oh, kapsul.
Nag-Crop Viagra capsule. Tapos nag-crop vaccine ng dalawang beses, no, nung malapit na magbunga hanggang sa mga namunga.
Nagbunga, oh.
Ngayon, Nung nag-harvest, ilang sako ang na-harvest nyo?
Atong ngayon lang nasundan dito, mga 216 tax ang kasako
216 guys. Guys, isipin mo guys, 216.
ang narbis.
Inatake pa yun guys ng diseases. Ining mga peste, yung hoppers, black bugs, at daga.
Wag daga.
Inatake yun guys. Na-rescue natin, na-revive. Pero isipin nyo guys, 216 na sako yung na-harvest, harvester ang gamit.
Narbis.
Ilang kilo kuya per sako ang nakuha nyo?
Harvester. 70 ang pinaka highest na.
70 kilos guys, ang pinaka 160 na variety. Kaya naka-income si kuya. <laughs>
No, kaya ikaw nakabayad ng utang. <laughs>
Kaya yun yung magic sa biological farming technology na ginagamit natin guys, na tinuturo sa mga farmers na nagre-rescue tayo sa pamamagitan ng biological technology. Kaya anong masabi mo kuya sa technology na tinuro namin sa inyo? Effective o hindi effective?
Oy, epektibo gid.
Epektibo.
Oh, epektibo gid.
At tapos, hindi, ano pa, anong masasabi nyo? May amoy o walang amoy?
Wala.
Walang amoy, no?
Walang amoy. Kahit di ka na magmas.
Hindi ka naman <laughs> Tama.
<laughs> Magmas, mag-spray. <laughs>
Ngayon, ang tanong ko kuya ito. Anong masasabi mo sa mga farmers na makapanood nitong ating video? Anong masasabi mo? Advice mo sa kanila?
Kinahanglan mga farmers, kung nanonood mo ngayon, kinahanglan mag-apply ka mo sing iya nga mga vaccine at saka Viagra capsule para nga maayuhan po kamo sa inyong mga harvest.
Tapos?
Kay kini naka-apply ako, na testingan ko naman nga mas mayo gali ang iya nga producer sa mga uma.
Oo.
Kay ti kita nakaagi na.
Tapos hindi sa trabaho, so no?
Hindi tarboso.
Ilang beses na mag-apply kuya?
Oh, ngayon kaisa pa lang ako naka-apply.
Oh, ito guys,
Magdalawang bulan na, magdalawang buwan na.
malapit na magdalawang buwan itong palay ngayon guys. Isipin nyo ha, maliban sa nag-herbicide siya, yung crop protection niya, yung pagbabaksin, magdadalawang buwan na, isang beses pa lang siya guys nag-apply. Pero, yung stem borer na pumasok, wala na. Kumbaga, hindi na natuloy.
Ngayon na natuloy.
Hindi na siya natuloy. Tapos, yung paligid guys, may problema doon sa paligid. Yung mga katabi, isipin nyo yung katabi halos hindi lumaki. Yung iba namumula. <laughs> Inatake ng stem borer. Pero, natatangi po itong lugar na ito guys kasi vaccinated po siya. Kaya, once pa lang no?
Oh, one pa lang.
Once pa lang ikaw nag-spray, pero tingnan mo, ang healthy.
Oh.
Diba? Napaka-healthy ng ating palay. Kaya tuloy-tuloy mo na to kuya, yung technology.
Oo. Oo.
Tapos, kumbaga, kampante ka ba sa crop vaccine?
Oo.
Kampante na.
Kampante na ako. Eh, natestingan na mo.
Kampante. Tested and proven na.
Tested na. <laughs>
<laughs> Yeah, di ba? Yan guys. Kaya sa mga ano natin, mga farmers natin na hindi pa nakatry nitong ating technology sa biological gamit ng crop vaccine, crop Viagra, subukan ninyo guys at hindi kayo magsisisi, masosolve ang problema nyo. Less gastos, di ba kuya? Less gastos?
Oh, less, oh, less gastos.
Less gastos, effective, high yield ang target natin. Then, healthy farming. Okay guys, yan lang muna po. At kuya, thank you very much sa pagpa-unlock mo sa amin.
Thank you. Oh. Maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Okay.
Bye-bye guys. God bless. Bye-bye kuya. <laughs>